Magandang araw, mga kalakbay!
Handa na ba kayong sumama sa aming paglalakbay tungo sa kakaibang lugar at kakaibang karanasan? Sa episode na ito, ating balikan ang aming paglalakbay papunta sa
Sagada!
Sa paglalakbay na ito, samahan niyo kami sa aming pagpunta sa Sagada. Mula Bontoc hanggang Sagada ay eighty pesos lamang ang pamasahe. Sabi nila mahal, pero para sa amin ay sulit na sulit ang pamasaheng to.
Umalis kami sa Bontoc sa oras ng eight fifty-five A M at ngayon nandito na tayo sa Sagada sa oras ng nine fifty A M.
No worries mga kalakbay, dahil pagbaba mo sa jeep ay malapit lamang ang ating pupuntahan. At kung pamilyar kayo sa lugar na to, yes, pupunta tayo sa Hanging Coffins ng Sagada. Pero bago ang lahat, kailangan nating mag-log in sa information desk. Kung ikaw naman ay turista o kaya ay hindi lokal, may sampung piso na entrance fee. Ngayon mga kalakbay, nandito na tayo sa sementeryo dito sa Sagada na kailangan natin munang daanan papunta sa Hanging Coffins.
Yung pari po ng Anglican ay pwedeng mag-asawa and also pwede ang babaeng pari.
So kanina po dun sa sinabi ng guide, um, dito po yung mga libingan ng mga veterans noong World War Two.
Ngayon naman, ikaw ba ay masaya? Ikaw ba ay galit? O kaya ay gusto mo bang isigaw ang nasa saloobin mo? Halika! Tara sa Echo Valley!
Hala! Bawal daw pala ang basta-bastang sumigaw pag nandito sa Echo Valley. Hindi dahil Echo Valley ang pangalan ng lugar ay pwede ka nang sumigaw ng kung anong gusto mo. Sabi ni tour guide, sisigaw lamang ang mga kababaihan o kaya ay yung mga kabataan pag ipupunta o kaya ibababa na yung bangkay sa hanging coffin. Ang mga hanging coffins dito sa Sagada ay hindi lamang makikita sa isang lugar. At ang lugar na to lamang ang accessible o kaya ay may daanan dahil yung iba napakataas o kaya ay napakatarik at ang hirap puntahan. Kaya halina, samahan nyo kami sa aming pagpunta sa ating final destination. But wait, ikaw ba ay adventurous? Meron din silang rock climbing. Wow naman! And now, welcome to Hanging Coffins of Sagada. Sa oras na ito kasi ay long weekend kaya maraming tao.
Pag ah, sinabi naming elders, pag may mga anak, then apo, then uh, nagpakasal pa siya. Kasi dalawang uh, uri po ang paglilibing namin dito. Paglibing ng umaga at paglibing ng hapon. Yung mga naililibing sa umaga, yun po ang sabi nilang hindi sila elders. Pag elder, one o'clock to two o'clock P M. So ang mga yan po ay mga elders, namatay sa mga katandaan. Uh, then isa pa, uh, ang uh, ano namin dito, pag uh, may namatay, hindi pa nila sasabihin uh, patay yung uh, tao. Gagawa pa sila ng ritual. They will butcher uh, three pigs in the first day. Kasi yun po ay chop nila into small pieces, then ipapamigay po sa lahat ng tao sa community per household. Then ipapamigay din po yun sa uh, relatives ng namatay sa ibang barangay and also to the, sa ibang munisipyo. Kasi uh, noon wala pong sulat, walang communication. Kaya yun na ang nag-i-inform na patay pala yung relative nila.
Maliban sa Echo Valley at Hanging Coffins ng Sagada, mayroon pang iba't ibang tourist spots na ating mapupuntahan dito tulad ng
Blue Lagoon para sa pag-iibigan niyong off and on.
Akala ko true love na, false hope lang pala. Bubong Falls!
Mount Ampacao para sa pag-ibig niyong hindi bumibitaw.
Sumagi na ba siya sa iyong isipan? E di tara, sasamahan kita sa the one and only Sumaging Cave.
Gusto mo ba kulayan ang buhay mo? Tara na sa Blue Soil!
Hi guys! Tara na sa Crystal Cave para makita natin ang crystal na kumikinang sa inyong mga mata.
Stress ka na ba? Oo! Stress na ako! Baka gusto niyong mag-relax. Tara na, punta tayo sa Marlboro Hills where you can find your happy pills.
Pass muna sa pag-ibig, kaya tara sa Lake Danum. But remember, Lake Danum Adventure ay parang math magic trick. May sorpresa, pero pag nasolve mo na, wow ang reaction, magic ang exploration.
Hi nako, mga broken people! Well, tara naman sa Bomod Falls kung mahilig kayo sa hiking at gusto nyo lasapin ang malamig na simoy ng hangin. Pero mag-ingat, baka kayo ma-fall.
Thank you for watching! Bye!